Yan mga guys. Luto tayo ng kalabasa, ginisa, para sa pagkain ng mga alaga namin. Kalabasa, pakakain natin. Haluan natin ang kanin. Yan, pakita ko sa inyo mamaya, pakainin ko sila. Yan po. Shoutout po sa mga silent viewers ko po. Salamat sa mga sumusuporta po sa aming channel. Ito po yung pagkain nila ng mga alaga ko. Pero malinis po rin to. Pwede rin pagkain ng ano, ulam. Gugutom na sila yun. Takpan na muna natin. Pakulong, palambutin natin. Okay.
Hugas pa ng plato, mamaya na, hindi pa luto. Doon muna, doon muna. Para na mga tanga. Hugas pala ng plato eh. Mga kakain. Hugas pala ng plato. O, mamaya, maya. Hindi pa, hindi pa, hindi pa. Mamaya na. Hindi pa luto yung kanin. Tsaka ulam.
Mamaya, maya. Tignan mo natin luto. Luto na. Yung ulam nila, sa kanila yan. Palambutin muna natin. Matigas pa yan. Maya naman. Mamaya, maya konti. Haluan po natin ng isda, dalawang galunggong para sa kanila. Dudurugin po natin tapos lalagyan natin ng kanin mamaya. Okay. Yan guys, durugin po natin yung galunggong para lahat sila makakain. Disclaimer lang po, pagkain po ng pusa to. Hindi po pagkain ng tao. Masyadong mahal na po kasi yung pagkain nila. Kaya ito muna, nag-crib ako ng pagkain nila. Wala na akong pambili. Kaya ito, ito yung pinakain ko ngayon sa kanila. Okay. Mamaya-maya na, luto na yan. Okay, haluan natin ang kanin para marami. Kasi pakakainin ko rin yung aking aso. Yan.
Ayan mga guys, nilagay ko na yung kanin. Durugin po natin. Palalamigin po natin muna kasi mainit masyado to. Hindi nila makakain to. Yan, kasama na yung dog ko dun sa labas. Para sa kanila. Para makakain sila ng maigi. Halo ko na yung isda dyan. Palamigin muna natin. Mga guys. Ayan. twenty-eight kakain pusa nito. Ayan. Okay na yan mga guys. Okay, mamaya-maya na lang. Palamigin muna natin. Yan mga guys, okay na to. Medyo malamig na. Kalat lang natin. Para makakain sila. Doon na, doon na, mainit. O, baba na, baba na. O, baba na, baba na, baba. Yan. Mm. Ito pa. At sila para makakain. Yan, lalagyan din natin yung isa. Kalat lang natin. Ito mga guys. Oh, ito pa oh. Kain lang kayo. Hmm. Yan, tapos kain sila. Yung malaki naman. Para makakain sila ng maigi. O, kain na doon. O, ito pa oh. Kain na. Hmm. Tandaan lang kasi mamaya mainit pa yan eh. Yan, kumain sila. Ito ayaw. Sanay sa cat food. Yan mga guys, kumain sila oh. Hmm. Ubusin nyo yun ha. Ubusin nyo. May kalabasa po yan. Yan, may isda. Mamaya-maya babalik-balikan nila yan. Ikaw, ayaw mo kumain? Ha? Yeah, sanay. Hindi sanay. Okay. Hanggang dito lang mga guys. Papakainin ko muna si Basha. Okay. Mga aso namin sa labas.